Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Sobrang lungkot mo ba ngayon? Dahil sa nag-aaway kayo ng partner mo at halos hindi na kayo nag-uusap o nagpapansin ng dalawa. At nararamdaman mo na parang mauuwi ito sa hiwalayan ninyong dalawa, pero hindi mo gusto na tuluyang magkahiwalay o masira ang relasyon ninyo sa isa't isa. At sobrang nag-alala ka dahil sa sobrang taas ng pride niya at napakatigas ng kalooban niya, ay parang gusto lang niya na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at siya ay iiyak at magmamakaawa sa'yo? Gawin mo lamang itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi ko itong pinapaalala sa inyo na dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng target o ng taong gusto mong gawa nitong ritual. Isulat mo lamang ang kanyang pangalan ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kalamansi at hiwain mo ito at patakan mo lamang ng kahit kaunti ang pangalan niya dyan sa palad mo. Kaunti lamang ang ipatak mo. At pagkatapos, ipahid-pahid nyo lamang ang katas ng kalamansi dyan sa palad mo na may pangalan niya. At kung wala naman kayong kalamansi, pwede kayo gumamit ng lemon o kaunting suka. Ilagay nyo lang sa palad nyo na may pangalan niya at ipahid-pahid nyo lamang ito. At habang pinapahiran nyo ang pangalan niya dyan sa palad mo, ay sabay mo banggitin, ikaw ay iiyak at magmamakaawa sa akin. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo ay pwede po. At pagkatapos nito, ay paniguradong siya ay iiyak at magmamakaawa sa iyo at maging okay at maayos na kayong dalawa ng partner mo o ng mahal mo. At pwede mo naman gawin itong ritual araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayo ng partner mo, ay pwede mo lang ihinto ang paggawa ng ritual. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.